Lord, thank you sa aming nahanda sa araw na ito sa aking kaarawan. Ito ay simpleng salo-salo lang at lubos kaming nagpapasalamat sa abot ng nakayanan lang namin na handa. Ay, salamat Lord sa kalusugan na lagi akong healthy at isa pa, hindi nakalimot sa Diyos. At salamat Lord sa mga kaibigan ko na dumalo ngayon at yun ay sinamahan nila ako sa aking pag-celebrate sa kaarawan ko. Ito ay hiling at dalangin sa tamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Oh, yung, yung tawid mo pa.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, two, three.
one, Happy birthday.
Happy birthday.
Many more birthday to come.
Yay!
Kainan na. Kainan na. Sige na, mag-ano na kayo. Dapat din nagpapusit ka.
Ay, sa December
Ah.
Video lang.
Hmm, kayo mga nanay.
Kain na. <laughs> Alexa.
Sige na, mag-ano na. Mangantay na.
Mm.
Nandok na ka na.
Nya na patay bigat. Uri di balay tatay bigat wala ni Ate Ana. Apa yang kay Jemay? Awan hana apan pinagita kalman, kalman ni bigat. Kata nagkita kami ni Ate Ana ngayon, hang kayo hawan hang kayo napan nagado ti sobra.
Kinangyo ako Oo, ito ay
na. Hindi in panawad na amin dyan sa Roba kano. Ay sorry. Sabi ko naman, sabi ko naman na paano eh wala namang time tapos kinabukasan nag nag ano man kami.
Ay, ito na, May pinggana na lang kita. Hawakan mo
Nag nag man kami kay at manong ni ano. Ni
Okay.
Ay, ganyan.
Nagado sobra,
Ang lawlaw!
Nagado sopas kano.
Ay, hindi ako nagsusu. Hindi ako ano sa suka.
Kasabay, ano, taga mo naman katamad ng tao.
Kalamang kanino.
Katalang kanin. Kaya nga, kung tigahit ka.
Madigarod mabalin nga yak apan ti kunsyonan ninang ta
Na kaya.
Di, may, may umbay sabay-sabay salaan, di ba?
Nakapil apil pili.
May, may sabay salang kanin na.
Sige, galakan. Kutsara.
Ano lang nga, ping, wala man ti ah.
Okay na, te? Okay na?
Friends, ito yung gusto mo?
Ante, hindi ko magtawin kwarenta kaya dawat ko man.
To? Pwede mo.
Dawat ako man.
Hmm?
Dawat ka mo kan.
Nay, kailan yung bisita ti lugar ah. Nay.
Kaya, gamit kin ah.
Sige, galakan.
Apaw.
Ala.
Apaw.
May kayong kaigay.
Galakan. Mm. Luwe.
Teka lang nine. Mabait mo right? Apaw.